Guys, meron tayo rito ng sports car. Yan, Toyota MR2 SW20 1996 model. Yan, napakagandang sasakyan guys. Yan, pangarera guys. Yan, ito guys yung makina niya. Yan. Yan, ito guys yung makina niya. Yan, napakalaking makina. Tapos, meron siyang exhaust fan. Yun. Yan. Bali, ang gagawin ko rito guys, iaayos ko yung mga wirings niya kasi masyado nang masalimuot, masyado nang makalat. Yan. Ito guys yung makina niya, nandito sa likod. Yan, wala siya sa harap. Yan, ito guys yung harap niya. Rek, pakiangat nga Rek. Yan. Dito guys nakalagay yung battery. Nasa harap. Yan, tukuran. Yan, ito guys yung battery niya. Yan, ito guys, iaayos ko rin itong mga to. Yan, yung mga kalat-kalat na wire na yan. Yan. Tapos yung radiator niya guys, nandito. Nasa harap. Malayo siya sa makina. Ang makina niya nandun sa likod, pero ang radiator niya nandito. Yan. Nasa harap. Yan, ito guys, katabi siya ng condenser ng aircon. Yan. Baba mo na rin. Bali, ito guys, lilinisin ko rin yung mga wire niyan. Yan, ito guys yung masyadong masalimuot na wire. Masyadong makalat. Yan, bali dating right hand drive, ngayon left hand drive. Yan, ito guys yung wirings niya. Binaba ko to, itong cover. Yan, ito yung bumungad sa akin. Yan, sobrang kalat. Yan. Ito guys, siguro kumalat lang to sa katagalan na. Yan, sa marami ng dumaang auto electrician. Yan, sumabay pa tong linya ng alarm. Yan. Masyadong kumalat yung wire niya. Pati rito guys sa dashboard. Yan, parang buhok ni Medusa. Yung taong ahas guys. Yan, ito guys yung linya ng radyo. Yan, masyadong makalat. Yan, aayusin din natin yan guys. Yan, ito guys yung sa dashboard niya. Yan. Tapos ito guys, ang kagandahan rito sa nag-convert nito, hininang niya. Yan, nagbalat ako ng dalawa, tinanggalan ko ng tape. Yan, kitang-kita naman guys, nakahinang. Meron siyang Yan, tingga na nakahinang. Yan, kaya yung gumawa nito, ayos din, maayos ang pagkaka-convert nila. Yan, ito guys, sa Japan version to guys. Ang sasakyan na to, sa Japan to. Yan, tapos sa kinonvert. Yan, yung dating manibela niya nasa kanan, nilipat dito sa kaliwa. Yan. Right hand drive dati. Yan. Ito guys, ang gagawin ko rito, iaayos ko itong mga to, yung mga linya na yan. Yan, lahat ng kalat na yan, yung mga hindi nagagamit, aalisin na natin. Yung mga sobra-sobrang wire, mga sobra-sobrang wire. Yan, aalisin na natin guys. Maraming mga sobrang wire. Yan, katulad nito. Yan, pagbaba ko, ito nakalaylay lang dito. Yan. Babalik natin guys sa original na forma pagkakawire nito. Yan, titipan natin na maayos. Yan, yung mga sobra-sobrang wire, aalisin na natin guys. Dito guys, wala naman akong ipapakita nga tutorial. Ito guys, papakita ko lang sa inyo kung paano ko yung gawin at kung paano natin maibabalik sa original na forma ang mga wire. Yan. Tapos ang mga dugtungan, syempre, hihinangin natin. Yan. Bali, ipakita ko na lang sa inyo guys kapag naiporma ko na yung mga wire niya. So ito guys, okay na yung ating nilinis na wiring nitong Toyota MR2. Yan, SW20. Yan, 93 to 96 model. Yan guys, pakita ko sa inyo. Yan guys, kitang-kita naman guys, wala nang kakalat-kalat. Yan. Bale ito guys, yung nasa ibabaw na to, itong wire na to, dito siya dati nakalagay, nasa baba. Yan, nagkumpulan sila rito. Ngayon ang ginawa ko, nilagay ko na rito sa ibabaw. Yan, binaybay natin dito. Tapos pinakita natin. Yan, papunta rito guys sa module. Yan, pati rito. Yan, ang ginawa ko rito guys, binunot ko yung mga sakit. Yan, binunot ko yung kanya-kanyang sakit. Tapos nilabas natin yung wire. Yan, dito ko guys tinaypan na maayos sa labas. Yan, yung nataypan ko na na maayos, tsaka natin hinanapan ng magandang pwesto. Yan, kitang-kita naman guys, wala nang kakalat-kalat. Yan, pati rito guys sa may battery. Yan. Bali ito guys ang itsura niya nung hindi ko pa ginagawa yung dito sa may battery guys.
Yan, bali yan guys ang itsura niya. Yan, tapos dito guys, marami ring kalat dito. Yan, ngayon ito na yung relay na sa starter na nakalagay rito. Yan, nilipat natin dito guys. Yan, isinama natin dito sa relay ng bar light. Yan, ito guys yung bar light. Yan, mahaba na yan. Tapos meron din siyang LED na nakadikit dito sa ibabaw. Meron ding sariling switch yan guys. Yan, ito guys yung mga ginagamit kong relay. Yan, Bosch relay. Tapos ang sakit niya, circuit. Circuit na ceramic. Yan, napakatibay niyan guys yung mga sakit na ganyan, yung circuit. Yan, hindi katulad na ito guys. Ito yung mga kinalas kong wire. Yan, ang daming kalat na wire. Yan, ito guys yung mga wire niya. Yan, inalis na natin guys. Tapos ito guys yung nakalagay sa relay ng starter. Yan. Natutunaw yan guys. Yan. Tapos nabubunot. Hindi katulad ng circuit guys. Yan. Shout out nga pala sa circuit. Yan. Ito guys, napakatibay ng mga sakit nila. Yan. Pati itong Bosch relay, yan ang ginagamit ko guys. Yung mga relay. Yan. Tapos ito guys yung sirena. Yan sa alarm. Dati siyang nasa loob ng bumper. Yan, nandito yan guys sa loob. Yan. Ang nangyari diyan guys, nabasa ng tubig. Yan, buti napagana pa natin. Napagana pa natin siya. Hinanginan natin guys at naging ngongo kasi. Yan, pero okay na siya guys. Yan, okay na guys. Dito tayo sa harap, tapos na tayo rito. Dito naman tayo guys sa loob. Papakita ko sa inyo guys. Yan, ito guys yung loob. Yan, kitang-kita naman guys. Yan, wala nang kakalat-kalat. Yan, hanggang ilalim. Yan. Yan, ito guys. Yan, inayos natin guys yung mga wire. Yan, tinipan natin na maayos. Yan, nilagyan natin guys ng mga insulator. Yan. Yan, hanggang baba guys. Yan, kitang-kita naman. Tapos ito guys yung mga switch. Yan, ito guys yung pina-additional ni sir. Yan, switch ng camera, extra. Tapos LED, yung nasa ibabaw ng bar light. Tapos yung bar light natin na LED. Ito. Yan. Tapos ito guys yung stock na switch ng fog lamp, yung socket niya. Yan, ito guys yung mga switch niya. Yan. Parang eroplano guys. Yan.
Yan, kitang-kita naman guys. Napakaayos na. Yan, tapos dito tayo guys. Yan, sa may radyo. Yan, wala na siyang kalat guys. Yan, tapos ito guys, ang ginawa ko rito, dati siyang mayroong push start. Ito guys yung dati niyang lagayan o pindutan, dito nakalagay. Yan, ito siya. Ngayon inalis na natin. Sabi kasi ng may-ari, aalisin ko raw. So medyo pangit kasi may butas siya. Ang ginawa natin, nilagyan natin ng cigarette lighter. Yan. Ang pansin ko kasi dito sa sasakyan na to, wala siyang nakalagay na cigarette lighter. Naka-tap lang sa accessories yung linya. Yan, kunin mo nasa ibabaw rek. Yan, nakatap lang sa linya, nilagyan ng ignition. Yan, ito siya guys. Yan, kaya ito guys ang pinagsisimulan ng mga pag-short ng mga wiring. Yan, ang ginawa ko guys, para mapakinabangan natin yung butas na to, yan, nilagyan natin ng cigarette lighter. Yan, para dito isasaksak yung mga extra nilang accessories. Katulad nito guys, yan, doon na isasaksak. Yan. Okay na guys. Ito guys yung linya ng hazard. Ito yung sa radyo. Yan, wala na siyang kalat guys. Yan. Guys, okay na. Tapos ito guys, pinalitan ko ng LED na ilaw. Yan, LED na yan guys. Yan, kaya kitang-kita na guys yung sa dashboard niya. Yan. Tapos syempre, binalik natin yung central lock. Kaya ito guys, gumagana na yan. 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 Tapos gumagana rin guys kapag pinindot yung sa alarm. Yan. Okay na guys. Tapos ito guys, ang problema na ito dati ng power window niya, dito nilagay yung driver side. Yan, dito sa pwesto na to. Ngayon dito siya, hindi na kokontrol yung kabila. Yung switch ng passenger side. Kasi ang sabi ng may-ari, nasunog daw tong switch na to. Yan, so binuksan ko to, tiningnan ko. Ang problema lang pala nito guys, kapag tinaas o binaba, hindi nag-automatic ito. Hindi namamatay yung supply niya papunta rito sa may teka lang. Motor mismo guys.
Yan, sa motor mismo. Bunutin mo muna yung battery baka na. Yan, sa motor niya mismo, hindi na mamatay yung supply rito. Yan. Ngayon, ang ginawa ko, pinutol ko yung sa automatic niya, kaya binalik ko na lang dito guys yung sa driver side. Ngayon dito guys yung passenger, nakokontrol na ron. Papunta ron. Yan. Yan guys, medyo gugulatin natin yung may-ari kasi akala niya hindi ko na yan magagawa. Kasi nga, ang sabi kasi ng dating gumawa ng power window, sunog daw to. Yan. Ngayon guys, papakita ko sa inyo. Ito kasi guys, kaya nandito yan kasi Japan version to. Nandun ang dating switch niyan. Ngayon na, ito na, dito na siya lilipat sa left hand drive. Yan, kaya nandito na ang driver niyan. Nandito sa kanan. Yan, ito yung ginawa niyang driver side nito. Kaya binalik ko na guys. Yan. Sige Rick, dikit mo ulit. Pakita ko sa inyo guys. Yan, neutral natin. Yan, ito guys, nandito na siya sa driver side. Yan, yung may automatic. Kaya lang, hindi na natin pinagana yung automatic kasi nga, baka masira yung motor. Yan. Yan. Tapos ito guys, kapag pinindot ko to, yan, tataas yan doon. Yan. Sige Rick, switch mo dyan. Yan, kailangan guys, gagana rin yan dyan. Okay. Yan, patayin natin. Yan, dito guys, gugulatin natin yung may-ari. Kasi minsan nahihirapan daw silang magbukas dito kasi nga inaabot pa nila ron. Yan. Tapos kailangan guys, gumagana talaga yan kasi kapag mayroon kayong kapitbahay na tumawag sa inyo at hindi nyo pinagbuksan, baka masabihan kayong masama ugali o masungit. Kasi o kaya sasabihin kayong bastos kasi nga hindi nyo pinagbuksan. Yung nga lang, hindi nila naiintindihan minsan na may problema pala yung power window. Yan. Kaya guys, ito pinagana ko na. Yan. Yan, ito guys, ibabalik na lang namin to. Yan, kukuberan ko na lahat. Ibabalik ko na sa head unit. Pero ito guys, papagawa pa raw na may-ari ito. Yan. Kasi kulang-kulang pa mga linya ng speaker. Yan. Okay na guys. Yan, kitang-kita naman guys. Ang laki ng pagkakaiba. Yan. Bale, ang gagawin ko rito guys, babalik na namin to lahat. Tapos, syempre, ilang araw to sa shop. Yan, eh, medyo nag-alikabok na. Yan. Kaya ang gagawin ko rito, bago namin na ilalas video, kapag pumunta na mamaya yung may-ari, ako kukunin niya na guys. Yan, ang gagawin ko rito, lilinisan ko na rin para matuwa yung may-ari. Kapag kinuha niya, yan, napakaganda na yung sasakyan niya at makintab na. Pakita ko lang sa inyo guys mamaya kapag tetestingin na namin.
A few moments later.
So ito na guys, okay na yung nilinis nating mga wiring ng Toyota MR2. Yan, SW20. Bali guys, ito yung may-ari. Yan sila sir. Tapos yung anak niya, yan, si Austin. Kaya sir, baka may isa-shoutout ka.
Shoutout sa MR2 Club of the Philippines, especially kay Sir Marlon and kay Sir Ken. By the way guys, ito nga pala si aking malupit talagang master na electrician dito sa lugar namin.
<laughs>
Actually, bata pa ako, siya na yung nag-rewire ng box ko, ng Lancer ko, lahat na dumadaan na sasakyan sa akin.
Yes sir.
Siya talaga. Then, bali ang ginawa rito sa auto ko, complete, totally talagang rewire, halos talagang rewire. Kasi nabili ko to, background lang, ano, nabili ko to sa isang tropa from Bulacan. Tagal na, di ba? 17 years na kasi sa akin to. So, napabayaan, syempre, ating, alam mo naman tayo, medyo naging rise up din tayo nung araw.
Haba.
So ngayon, gusto ko maayos. Then, sabi ko nga pala, may sana na yung magkakaroon kami ng Luzon Loop. So, dinala namin to kay Sir Bert para ma-ensure na talagang hindi kami magkakaroon ng problema. So, yan. From internals niya, headlights, everything, walang problema. Start mo, one click. Nakita mo?
Yan, sir, yung family mo sir, misis mo, baka isa-shoutout mo.
Ako, hindi ko pwede sabihin, baka mahuli ako sa gastos. Ha!
<laughs>
Anyway, alam niya na to. So, yan.
Yes sir.
Shoutout nga pala sa wife ko, ha.
<laughs>
Siyempre, okay, start mo.
Bale ito guys. Yan, tetesting na namin lahat. <clears throat> Excuse me. Sir, buhay mo lahat. Yan, pati yung ano natin, yung switch ng pang-eroplano. <laughs>
Lahat, on mo lahat.
Yan, medyo against the light pa tayo guys, kasi maliwanag pa rito sa shop. Yan. Toyota MR2. 96 model to sir. 96. Guys, napakaganda sa sasakyan. Yeah.
Mas alaga mo pa to kaysa sa sarili ko.
Yan yung anak ni sir. Sir, baka may shoutout ka. Shoutout ka.
Shoutout sa family ko and sa MR2 Club na nagsusupport sa amin para sa MR2 na ito.
Yan. Sir, baka may girlfriend ka. Shoutout mo na rin.
Ah, meron.
<laughs>
Shoutout kay Charis Sakamoto.
Yan, si sir. Napaka gandang lalaki. Bagay na bagay isa-isa ng sasakyan mo. <laughs>
Bakit sa kanila?
Yan guys. Shoutout nga pala sa MR2 Club. Yan. Yan. So, sana maimbitahan nyo rin ako soon.
Austin, reverse light mo nga.
<laughs> Sige, pakiatras.
Nilagyan natin ito ng reverse light para pag madilim.
Okay.
Yun. So, kitang-kita kayo sa dilim.
<laughs> Yan. Ilang taon na sa ito, sir?
Bali 17 years sa akin itong MR2 na to.
17. Napakaganda pa ng pintura. Yan. Ano to, sir? Ansala Ferrari Red.
Oh, Ferrari rin to.
Yan. Napaka...
Alaga lang talaga, kahit na ano mo naman ang JDM, sa totoo, yun ang pinakamasakit sa ulo na alagaan. Kaya, diba, nasa puso namin mag-ama yung bata pa talaga si Austin. Nung nabili ko to, nung una, gusto ko sanang palitan to ng SUV. Kaso syempre dahil yung pagmamahal namin sa JDM, talaga sa culture yan.
<laughs> Nasa dugo na yan, sir.
So, hindi namin nabitawan to talaga.
Nasa dugo na. <laughs>
Nasa dugo ko na, alam mo naman, Lancer pa dati kotse ko, tsaka Volkswagen, ikaw na rin. So, yun nga. Kaya hanggang ngayon, ito pa rin. Yun, balak namin mag-upgrade sana ng another MR2 pa. Pero siguro in the future, pero sa ngayon, ito muna, enjoy muna namin to. By the way, yung pangalan nga pala nito si Spark.
<laughs> <laughs> Sir, doon tayo, sir, sa loob. Yan, ito guys, napakaliwanag ng mga gauge niya. Yan, dashboard. Yan.
COVID unit, papalitan ko to.
Tapos ito guys, yung switch na parang eroplano, sir, na. <laughs> Yan, para safe. Kapag nakaangat, yan, naka-switch. Kapag binaba, diretso na yan, patay na yan. Yan. Tapos ito, sir, naibalik natin sa original yung switch niya. Yan. Tapos, makokontrol dyan. Ayos pa, sir. Hindi mo ba akalain?
Kukontrolin ko rin pataas.
<laughs> Yan. Bale, sir, maraming salamat po sa inyo.
Thank you, thank you. Hanggang sa susunod na sakit uli ng ulo.
Yan. <laughs> Yan.
Dadala uli kita.
Maraming salamat po sa tiwala at sa akin yung pinagawa niyo inyong mga sasakyan. Yan.
Always, every time.
Sir, maraming salamat po sa iyo.
Salamat, sir.
Ingat po sa pag-uwi, sir. Yan.
Thank you, thank you.
Sir, ingat po sa pag-uwi.
Yan po.
Yan.
Thank you, Sir Bert, sa pag-ayos ng MR2 namin at ng, yon, wala na kaming kabakabay biyahe ng malayo <laughs> kahit saan.
Salamat po. <laughs> Thank you po.
Opo.
Yan. Bali guys, sa Toyota MR2. Yan. SW20. Yan. Puntahan nyo lang po ang aking channel. G.N.Paladin channel yan. Marami kayong matututunan doon guys. Yan, paki-subscribe na rin, paki-follow na rin para marami po kayong makikita mga tutorial doon. And guys, maraming salamat. Sir, thank you, sir. Sir.